Hello, Jordan. Jordan, nasan ka?
Cristy, pasensya na. Pasensya na, umalis ako kaagad kanina. Kailangan ko lumayo, baka may masabi pa akong pangit.
Okay lang naman yun, iniintindihan ko. Pero pwede bang umuwi ka na?
Ah, uh, I don't think that's, that's possible right now.
Eh, bakit?
Andito ako kay Shaira. I need to take care of her and our baby.
Talaga ba, Jordan? Diyan ka uuwi? Siya pa rin yung pipiliin mo?
Cristy, umalis yung caregiver. I need to do my responsibility as a father.
Eh, paano ako? Kami ni Tori.
Pansamantala lang to. Huwag ka mag-alala, tatawagan ko si, si Tori. Explain ko sa kanya na mabuti.
Ay, Jordan, alam mo, hindi ko na alam kung anong iisipin ko eh. Tayo yung mag-asawa, pero bakit ganun? Bakit parang ako pa yung kabit?
Cristy naman. Ipit na ipit na rin ako dito. Hindi ko nakakayanin pa kung may mangyaring masama ulit sa mag-ina ko. Kailangan nila ako dito. Sana maintindihan mo.
Ay, mukhang ang nakapagdesisyon ka na. May magagawa pa ba ako?
We're here.
Thank you, Ma.
Oh, you're welcome.
Okay, ingat. Alright. Ay, buti na lang, ma, di tayo... Buti...
Eskandaloso ang kotse. Sorry, anak.
Buti di tayo naabutan ng traffic, ma. Abot pa tayo sa dentist appointment nitong si Tori.
Oo nga.
Mami, nag-promise po sa akin si Daddy last time.
Mm.
Sabi niya po, siya po maghahatid sa akin dito sa dentist. Asan po siya?
Ah...
Ano, bigla kasing nagkatrabaho si Daddy.
Eh, after po ng work niya, is he coming para sunduin po tayo?
Nako, baka malate kasi yun matapos.
You know, siguro after your dentist appointment, uh, punta tayo sa mall. Mm. And you know what's in the mall?
New toys po ba, Lola?
Ay, toys talaga.
Mm, well, mm, let me see. Pero siguro kailangan, kailangan ni Lola ng maraming hugs, mm-hmm. Maraming kisses.
Yeah.
<laughs>
<laughs>
Dapat tinuluyan na natin sila kanina nung nasa bahay pa sila Alakdan.
Kung doon natin tinira si Cristy, magmumukhang tinarget talaga siya. Kailangan malinis at mukhang aksidente para hindi tayo mabalikan.
Ay, Mommy, naiwan ko po sa car yung favorite stuffed toy ko.
It's okay. Hindi mo naman yung kailangan sa dentist.
Pero I need po ng teddy bear.
Huh?
Para po di po ako matakot sa dentist.
Dito ka lang ah. Tayo mo yung signal ko.
Talaga? Sa'yo na mag-stay si Jordan? Naku, naisa mo na naman si Cristy ah, in fairness.
Eh, di ba sinabi ko naman sa'yo, it's just a matter of time, babalik din sa akin si Jordan.
<laughs> Iba ka talaga. Okay, sige. Bilib na ako sa'yo.
Sabi nga nila, you can have everything you want if you put your heart in it.
Uy, pero hindi lang puso mo ang tinaya mo ah. Pati ang magiging inaanak ko. Imagine, nilagay mo sa peligro ang buhay ng sarili mong anak para lang palabasin na sinasaktan ni Cristy.
Leslie, isa lang yan sa mga desisyon na kailangan kong gawin.
Shai, ano ibig mo sabihin?
Hindi, ma. Ako na lang po kukuha sa kotse. Okay lang.
Oh, okay. Sige, sige.
Okay. Kaya na ka. Okay.
Ingat.
Sunod ako, ma. Or pahintay na lang.
Hintayin ka na namin dito.
Ah, sige po.
Hintayin ka na namin dito.
Okay po. Sige po.
Sige, oo. Sabay-sabay na tayo.
Okay, ma.
Yeah. Hello?
Excuse me!
I'm sorry, no? Buntis yung nabangga mo.
Grabe.
Pinatay mo ang asawa ko, Leon. Kaya papatayin ko rin ang babaeng mahal mo!